Update siya. <laughs> Alright, so meron tayo ngayon dito kung bang, R C B brake and clutch lever for R S one fifty and J G T R one fifty. So, yung problema ng mga katulad ko na di kataasan yung kamay para sa clutch, eh, namumroblema pagdating sa yun. <laughs> Kasi medyo yung stock ng G T R is uh, a little bit mahaba. So, nahihirapan yung kamay ko para abutin, para mag-clutch. And for today's video, alam naman na kasi pinakita ko sa inyo, maglalagay tayo nitong brake and clutch lever and kasabayan lang siyang dumating, di ba? Hindi pa dumating, hindi ko pa nakuha yung unit, andito na yung stock. And uh, ko lang ikabit to dito sa sa Winner one fifty natin kung pasok ba. So sa mga bago pa lang din sa ano, uh, might as well yung video na to makatulong sa inyo para at least eh alam niyo na kung ano yung bibili nyo. Okay, so go. Let's go, let's go, let's go. Then after nito. So ito yung sinasabi kong problema ko sa stock na lever. Yan. Medyo may kahabaan ito. Sobrang layo ng gap dito sa handle natin. So medyo nahihirapan tayo. And yun nga, uh, at least may na-order tayo and hoping na mailagay natin siya para at least naman eh, hindi tayo mahirapan. Install na natin mga paps. Same lang sila. So itry nating ilagay. Alright, so ito na yung brake. Yan, medyo mababaw na. Pwede natin siyang adjustan para, ayan, ganyan lang, adjustan natin para medyo tumaas. Ayan o, sobrang lapit na. And proceed tayo doon sa may clutch. Doon tayo matatagalan sa may clutch. Kasi di ko alam kung tatanggalin ba natin tong head cowling. Try lang natin. Let's go, let's go. Okay, so kailangan nating tanggalin itong Head cowling. May dalawang allen bolt, tsaka may dalawang lock dun sa ilalim dito banda. Uh, tatanggalin natin kasi para hindi tayo mahirapan sa pagtanggal nitong uh, clutch lever. So ito yung pinaka-importante nating mapalitan kasi dito tayo medyo nahihirapan. Okay? So first time natin magbaklas ng Winner X <laughs> ng cover. So dito lang naman sa cowling, and let's explore para at least alam natin kung paano gawin. And masanay tayo. Let's go! Ang dami palang tatanggalin dito. May apat na ito. May apat na star screw. Yan. Tapos may dalawa pa dito sa ilalim. Grabe. Ang daming ano, ang daming bolt na kailangan tanggalin. But anyway, at least nalaman natin kung paano gawin. Yun. Dalawa, tatlo hins, apat hins. Nge. Ito lang pa yung kinakapitan niya. Tapos may dalawa pa. Ito na yung nagko-connect sa dalawang plastic na to. Yun. Alright, so kailangan natin talagang tanggalin yung side mirror para ma-remove natin properly itong plastic cover. Ito. Yan. Hmm? <laughs> Yun. Alright. So, ito na yung itsura ng ilalim nitong ating headlight or sa itaas na banda ng ating Winner X. So, sa gitna pala, dito nakalagay yung horn. And yung ibang parts dito din. So, proceed tayo sa main, main topic natin. So, ito na po yung main event. Alright. Ito na siya. Sana magkasya. Tudun. Ayun. Yung clutch. So far, may posibilidad na mailagay natin siya. Try natin. Ayun. Tapos, yan. And, pwede ba? Pwede, pwede. Pwede. Kinabahan ako. Kala ko rin kung mailagay. So, let's balik natin tong bolt niya.
Ah, may problema. Hindi maipasok tong ano. Kasi sobrang laki ng butas. Hindi natin maipasok to. Yan o. Hindi sila mag-fit. Hindi siya mag-fit. Sayang. Okay, so negative na maipasok itong stock ng parang bolt na ito para dito sa clutch na banda. Yung ginawa natin, yung sa kabila, dito sa may bandang brake, nilipat natin dito para may posibilidad na mailagay natin siya. And since hindi na siya mag-fit, lagyan na natin ng washer or spacer para hindi siya pumasok sa baba. Let's go! So, ready na. Sheesh. Okay na, yung kabila. Okay. Uy. Alright, so natapos na natin ilagay yung clutch lever. And for the meantime, naghiram lang tayo ng spare na ganitong bolt dun kay R R para ilagay natin dito sa kabila. Kasi itong part na to, papamachine lang natin to para mag-fit siya dito. Kasi temporary lang naman to. Tapos ito, pagka ma-okay na to, uh, mag-fit na yung, ito lang naman yung problema natin, yung diameter niya, hindi siya fit dito sa lever. And papagawa lang natin sa machine shop, madali lang naman tong pa-resize para madali lang siyang ipasok. And yun, yun lang yung maikli lang naman yung modification na magagawa natin. And yun, natanggalan natin. So, paandar lang natin yung motor. Yun. Gumagana yung ito, gumagana siya dito sa ating brake lever. So, functional siya, meaning to say, pwede natin ilagay yung R S one fifty or sa pang G T R one fifty na brake and clutch lever. Sa brake, walang problema. Dito lang sa clutch, medyo may modification. Ito yung kailangan natin ipa-resize. But then, all goods lang. Madali lang naman. So, ayun. Tapos na. Let's go, let's go.
Siya na kwan. Active siya. <laughs> Ayos. Okay, let's go. Tapos na. Ah, kan na.
Okay.
Kan eh.